Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On June 3, 1876, Jose Palma, famous poet who wrote the lyrics of the Philippine national anthem, was born in Tondo, Manila. He was the youngest child of Don Hermogenes Palma and Hilaria Velasquez. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Ipinagpatuloy ni Palma ang kanyang pag-aaral sa Ateneo Municipal pagkatapos niyang magtapos ng kanyang primera enseñanza sa Tondo. Habang nasa Ateneo siya, nagsimulang mag-compose ng mga bersikulo. Isa sa kanyang pinakaunang mga akda ay ang La Cruz de Sampaguitas na kanyang kinatha noong 1893, sa parehong taon nang siya ay umibig kay Florentina Arellano. Ang kanilang relasyon, gayunpaman, ay pinutol ng mga magulang ng dalaga na hindi pumayag sa kanya. Si Palma ay abala sa kanyang mga gawaing pampanitikan. Noong 1894, sumapi siya sa Katipunan ngunit hindi sumama sa kanyang mga kasama sa larangan ng digmaan nang sumiklab ang rebolusyon. Noong 1899, nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano, sa wakas ay sumapi siya sa mga rebolusyonaryong pwersa ni Colonel Rosendo Simon at nakipaglaban sa ilalim ng pamumuno ni Colonel Servillano Aquino sa mga engkwentro sa Angeles at Bambang. Dahil hindi niya pisikal na makayanan ang mga paghihirap ng digmaan, madalas siyang nananatili sa mga kampo at nagpapasaya ng mga sundalo ng kundiman. Sumali siya sa mga kawani ng seksyong Tagalog ng rebolusyonaryong pahayagan, ang La Independencia. Nagbigay ito sa kanya ng pagpapaputok ng kanyang damdaming makabayan at makipaglaban sa mga Amerikano sa parahang hindi niya kayang gawin sa larangan ng digmaan. Palma and his colleagues in the newspaper often amused themselves with songs and poems while resting in camps or other places during their marches away from the pursuing American forces. It was during one of their breaks in Bautista, Pangasinan, when Palma's poetic spirit produced the poem Filipinas that fitted the music of the Marcha Nacional Filipina of Julian Felipe.
Filipinas was published in Spanish in the first anniversary issue of La Independencia on September 3, 1899. Noong huling bahagi ng 1899, sa wakas ay nakuha ng puwersang Amerikano ang rebolusyonaryong pamahayag. Naiwan na walang magawa, bumalik sa Maynila si Jose Palma at ang kanyang kapatid na si Rafael, na isa ring tauhan ng La Independencia. Nakipagtulungan sila kay Juan Abad sa pag-set up ng isa pang pahayagan na Laong Laan, na gayunpaman ay hindi nagtagal matapos makita ng mga otoridad ng Amerika na subversibo ang ilan sa mga nilalaman nito, and temporarily detained Jose Palma. On September 3, 1901, El Renacimiento was established with Rafael Palma as editor and invited Jose Palma to write a column for the paper. Jose Palma wrote the columns Vida Maniliana under the pen name Esteban Estebanez and Cuardilla Literarias using the name Juventino. Palma used other pen names like Ana Howe and Gan Hantik for his poems and short stories that appeared in publications such as El Comercio, La Muda Filipina, La Patria, La Union, and Revista Católica. Among Palma's poems were the following: La Purificación de Maria in 1895, Kundiman in 1898, In La Última Página del Noli Me Tangere, 1898, La Cruz de Sampaguitas in 1893, Demi Jardin in 1900s, In La Hamaca in 1900s. Noong February 12, 1903, sa murang edad na 27, namatay si Jose Palma, nag-iwan ng maliit na koleksyon ng mga tula na inilarawan ng manalaysay at manunulat na si J.C. De Vera na may natatanging kalidad. Upang parangalan siya, ang kanyang mga kapatid na sina Manuel at Rafael Palma at ang kanyang kaibigan at kapwa kinikilalang Makata, si Cecilio Apostol, ay naglathala ng isang koleksyon ng kanyang mga tula mula 1893 hanggang 1901 sa ilalim ng pamagat na Melancólicas noong 1912. Thank you very much for watching. And according to Dr. Roplen, to be able to live each day with honor, respect, and dignity is the greatest achievement of all.
Shout out and thanks to the comment of Marichu Parageli and Eros Vergel. Maraming maraming salamat po.